Yan, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ito ang lunch natin. Ano to, baked potato, inano ko lang oh. Nilagyan ko ng ano, margarine para ready na siyang kainin. Ayan. Ayan ang niluto natin sa oven. Minarinate natin. Tapos nilagay natin sa oven. So guys, ang sarap nito. O, tignan nyo. Oh. Nagmamanti-mantika pa siya. O. Ayan. Tapos, tapos isawsaw mong ganyan. O, diba? Tapos yan. O, diba? Titikman natin. Mm. Ang sarap. Kain na rin kayo guys. Ayan. Mm. Ano to guys? English food. Mm. Mm. Mainit pala. <laughs> Mm, init pala. Akala mong gutom na ano. Ayan. So like and share. Shout out sa ating mga followers. Mega love shout out. At ayan. Isi-serve na natin guys. Hala, ang sarap. Gusto ko yung skin niya. Gusto ko yung skin niya guys. Bawal sa akin. Pero ang sarap man. Tapos lagay natin dyan. Mmm. Grabe. Grabe guys ah. Mm. Nagmamanti-mantika pa. O, diba? Ayan. Mmm. Sarap oh. Mm. Oh, grabe. Ayan, English food tayo. Ayan. Kain na rin po kayo. Mm. At kung di pa kayo naka-follow kay, Mon kay Liza Ager, please follow and share. I love you guys. Ingat. God bless.